Yun, good day mga kadyo. Good morning. Papunta tayo ngayon sa may Hamaka Park. Kikitain natin doon si Jay. At papadya kami pababa ng Tikling tsaka Ortigas. Okay, let's go mga kadyo. Kadyo number 1! Let's go mga kadyo! Eh, mga kadyo, dito tayo sa P. Oliveros. Dito natin siya kikitain sa may tapat ng Hamaka Park, sa may Ynares. Yun, dito lang natin siya antayin. Yun, waiting tayo kay Sir Jay. Dito tayo sa Hamaka Park. Okay. Ayan, Hamaka Park, Ynares.
Pa ako, bahon pa ako.
<laughs> Tara, let's go. Morning. Saan tayo?
Doon pa rin.
Yung ruta na yon, yung nagawin natin pa ganun.
Oo. Oo.
Para sumulong highway, no?
Oo. Okay, para tumulong.
Yeah. Oh, pare.
Sino na ako, ikaw?
Ikaw na, susunod ako sa'yo. Para ma-video kita.
Eh.
Eh, mga kadyo, palusong na kami ng ano ito eh. Napababa na ito ng patikling, pataytay. Okay, let's go mga kadyo.
Yun mga kadyo, dito na kami sa ano, malapit na kami sa Tikling. Sa Taytay. Pagdating dyan sa Tikling, sa Rotonda, dire-diretso lang kami pa Ortigas. Tapos kakanan kami mamaya sa junction. Okay, let's go mga kadyo. Ito na yung mga kadyo, yung tikling. Ito na yung tikling, oh, ayan. Ito yung ano, yung rotonda. Na, pero dito tayo, diretso tayo. Ay, nasa una si ano, si Jay. JGTV Vlogs. Di ba tama? JGTV? JGTV Vlogs, di ba? Ayun.
Ano sasabihin ko? Kasamang kadyo?
Oh, yun lang, ganun lang. Kahit nga kadyo lang, pwede na eh. Yo mga kadyo, dito na kami sa Ortigas Avenue. Sa part ng, hindi ko alam kung part ba to ng Cainta o Taytay, pero dito kami sa Ortigas. Eh, sa may ano, yan, Mandaue Foam. Eh, sa may STI. Tapat na STI. Eh, si JGTV Vlog sa harapan. Tropa natin yan, taga Antipolo rin. Okay, let's go mga kadyo! Shoutout kay Papa Dong. Nag-LBM. Dapat kasama yan eh, si Papa Dong. Kaya lang nag-LBM. Wow na wow! Ang tindi.
Pagod.
Sana ganito lagi oh, maluwag oh. Maya-maya lang yan, sikip na yan. Mga kadyo. Manong, good morning. Yun oh. Ay, good morning. <laughs> Hey mga kadyo, dito na kami sa junction.
Junction na kami. Ayan o. Yuhu! Ayan, junction na. Kakanan tayo rito mga kadyo. Yan. Pa Imelda Avenue. Kakanan tayo rito. Pag diretso yan, papunta yan ng Pasig. Tayo sa kanan. Yun mga kadyo, dito kami sa may Santa Lucia. Ayan, Santa Lucia. Pakanan na kami ng Marcos Highway. Ayan, si JGTV Vlogs. Ayan oh.
Good morning.
Number 1.
Number one.
<laughs> So, Santa Lucia na kami. Kakanan na kami rito sa Marcos Highway. Yun, dito na kami sa ano, Marcos Highway. Tapos bandang sa may Masinag, kakanan kami. Pakit Antipolo. Ayan, let's go mga kadyo, tayo magbabike dito. Woohoo! JGTV Vlogs.
Sama ka, Jo.
Yun oh, good morning! Woohoo! Ayun mga kadyo, malapit na kami sa ano, kanto ng Masinag, kakanan kami dyan. Ayan, daming bikers oh.
Ayan. Ay mga kadyo, nakakanan na kami. Kasi na to, pa Antipolo na. Water break. Yun o. Hinto muna kami ito sa may Centro Mall. Ayan, Centro Mall. Water break muna. Okay, let's go!
A few moments later.
Yo mga kadyo. Larga na ulit kami ni JGTV Vlogs. Larga na ulit. Ahon na kami ng Antipolo dito sa Sumulong Highway. Nag-water break lang muna kami dito sa may Centro Mall. Yun o. Number 1. Sarap talaga umahon. Sarap talaga umahon sa Sumulong Highway. Ay, <laughs> napakasarap. Yung ano mo, baka malaglag. Umangat. Cellphone. Umangat eh. Oh. Yan. Umahon kami mga kadyo. Tol, shout out oh. Yun oh. Morning, thank you. Ayan oh. JGTV Vlogs. 1212.
Yung GTV Vlogs niya, pagod na.
<laughs> Kaya yan. Di pa nga nakatodo yung cogs niyan eh oh. Ahon.
Opo. Ay, putang ina. Oh, ano rito? Kasama mo? Ha?
Lupit. Mao kami ngayon sa Sumulong Highway. Yan oh. Dalawa kami.
Ay.
Sumulong Highway.
Kapagod.
Napakasarap ahunin. Kayang-kaya yan.
Hindi na. Konti na lang.
Mamaya kain tayo ng Anli. Anli rice. Diyan tayo kila ano, Crisol. Sa Tambike. Okay, let's go! Up!
May video ka.
<laughs> Kaya lang ko ano na. <laughs> Basta ako, minudo ako ah. Minudo. Palaging handa yun eh.
Kasi pa ako eh. Naalala ko yung minuto.
<laughs> Yung minudong may atay oh. Yung dinurog na atay. Sarap. Lapit na. Lapit na yung patis. Lapit na. <clears throat> Ayan na, nakarating din. Woo! Ayan, Padis Point. Padis Point.
Konti na lang pa.
Konti lang. Lapit na.
Woo!
Hika.
Hika.
Ikot pa.
Yeah.
Content ko mga ray.
Right. Sa kami sa pasyal ng pamilya. Ayan, oh, si Sir Dennis yan, oh. Hardcore yan, Antipolo, hardcore. Baliktad ano? Baliktad.
Alin?
Yung motor nasa bike lane. Baliktad eh. Yun, dito na kami sa Antipolo. Tara. Okay na, papunta kami ng ano, ng Daang Bakal. Doon kami tatambay muna. Maaga pa eh. Time check. 7:30. Aga pa, tambay muna kami. Okay, let's go mga kadyo. Eh, naka 21 kilometers pa lang eh. Oh. Yung iniikot namin na yan, 21 kilometers pa lang. Ang lapit lang. Oh, kaway kaway oh, kaway kaway. Yun oh. Yun oh. Woohoo! Sir Dennis. Ayan. Pagkala lang kami rito. Kanan lang, kanan. Lapit lang pala nung ikot namin na yun na from Antipolo, baba ng Tikling, Ortigas, then kanan ng Imelda Avenue, then kanan ng Marcos Highway, then kanan ng Masinag, paon ng Antipolo. Nasa 23 kilometers lang, more or less. Lapit lang pala. Isa yun sa mga magandang iloop. Relax lang. Ang ahon lang yung Sumulong Highway. Doon ka lang medyo ma-challenge. Ayun. Okay, let's go mga kadyo. Punta muna kami sa Daang Bakal. Let's go! Kaya kasama si JGTV Vlog, tsaka si Dennis.
Buti naman, sinimento na yun.
Oo nga.
Alam niyo.
Dahan-dahan lang ha, bibidyo ko ha.
Sige. Dito sa unahan. Ilang, magkano ba isa? Lima? Mga ano, 10 piraso, no?
Ah. Ito.
Ito na.
Ito na. Boss, oh. Pili mo ko na medyo ano.
Ayan, oh. Okay. That's all for today. Ay, lalarga na kami. Tapos na kaming mag-breakfast dito sa Slurp. No? Slurp.
Yon. Go.
Let's go.
<clears throat> Larga na.
Let's go. Sa likod mo kami. Tama ba o sa harap?
Teka lang.
One eternity later.
Mga kadyo, pauwi na tayo. Dito tayo sa P. Oliveros. Kakaliwa tayo rito sa ano, mga kadyo, sa General Luna. Okay mga kadyo, touchdown! Let's go!
Carbon Lodi.